Yeah mga pre, good morning. Eto, meron tayong in-overhaul at shoutout kay sir. Iyon, oh. Ito mga pre, ito na yung makina. Connecting rod, yung aking ano no, yung aking hola, yan. Ngayon papakita ko sa inyo mga pre kung paano tayo magbukas ng makina. Gamit natin na yan, no. Y lang muna, no. Okay, umpisa natin dito mga pre. Lagi nyo unahin mga pre sa pagkakalas ng makina itong kanyang PP oil. <coughs> Tapos yung mga tornilyo at mga washer, pagsasama-samahin nyo na para hindi mawala. Sama-sama sa isang lagayan. Iyon, no. Ayan. Yan mga pre, shoutout sa lahat ng nanonood sa vlog natin. Abangan nyo lang.
Pag ako hindi nakatanggap ng gulong dyan.
<laughs> Pagkatapos ng mga pre, natanggal natin PP oil. Next natin mga pre, itong kanyang cambio. Ayan. Okay. Pang single na motor to pre, ang cambio mo.
Kaya yun na pumasok yung Black Widow ko, namamalas na kasi.
Mamalas. Pre, hilahin mo nga to.
Alin?
Ito to. Hilahin pa dyan. Ayan. <clears throat> Bangga oh. Yun. Up! Mga pre, kalug-kalugin nyo lang. Pag hindi kaya, pukpukin.
Ayan na.
Pagkakaya, matigas. Pukpukin natin dito sa kadulo. Yun! Alright! Next natin mga pre, itong cover ng ating magneto. Ayan, kulang na isang tornilyo to. Kulang na isa dito.
Okay.
Baka gising na.
Okay, pagkatapos yan mga pre, nabuksan na natin. Next naman natin mga pre, itong kanyang ano, sa cover ng ating timing chain. Ah, loose thread yata ito. Loose thread nga itong isa. Ayan.
Walang tornilyo na.
Okay. Next mga pre. Kontra mo ng 14 pre. Okay.
Hindi na.
Ayan. Yan mga pre, luwagan na natin, oh. Kuha naman yung ating ano. Ito naman tayo sa tensioner mga pre. Yan. Gusto natin maganda yung makina. <clears throat> Hindi mo pakali. <laughs> Yung camshaft mga pre, ilagay muna natin sa timing bago natin kalasin ng kanyang ano, timing sprocket. Yung kanyang letter T dito sa taas at itong T dito rin sa rekta. Ayan, naka-timing na siya. Check natin kung maganda clearance. Magandang clearance, walang papalitang pyesa sa parts na to. Okay. <clears throat> Kaso mo ayaw mag-lock, oh. Hawakan mo pre. Ito na mga pre, kalas natin timing chain. Ano, timing sprocket, okay. Isama na natin yung collar. Ayan. Okay, tanggalin mo na yan. Ayan, oh. Next natin mga pre, ito na. Ang kanyang magnero. Sige pre. <clears throat> Ito mga pre, gamit tayo ng tools na 14, no? Ayan. Pagka nagpaluwag nito mga pre, pakaliwa. Okay, game. Alright. Collar. Ayan, natanggal na natin. May washer yan mga pre, nandun pa sa loob. Gamit tayo ng fuller. Ayan.
Tapos mga pre, pihit natin. Yan, para matanggal. Okay. Yan, kalas na yan. Bago primary nito ah.
Ito naglagay niyan eh.
Ah, ito pa ba yung kinabit natin na primary? Yung mga pre, ito yung sinasabi ko sa inyong washer ha. Yan. Next, tanggalin natin tong kanyang konya. O, ito. Ayun, oh. Nga pala, ito, papakita ko lang sa inyo. Pag bumili kayo ng bagong puller, matilos yung dulo, di ba? Pudpudin nyo mga pre, pantay nyo para hindi makasira ng ihi ng ating sigunyal. Ayan o, katulad niyan. Alright. Next, tanggalin ang stator. Ito. Alin mga pre, gamit natin ha. Ah, original pa yung kanyang stator mga pre. Kaya madali nyo malaman pagka original at saka local dahil sa ganda ng pagkaka-rewind at makapal. Yung mga ginawa natin mga nakarang araw, hindi natin na-vlog kasi nag-home service tayo eh. Sa kabundukan ng tralalalala. Tama ba pre? Walang washer tong dalawa. Pero walang tagas, no? Okay. Kaya mga pre, gaya ng sinasabi ko sa inyo, di ba? Dito lagi sungkit, oh. Pagagalawin nyo muna. Ayan. Pag nagalaw, pwede na kayo gumamit nito. O di kaya ito. Ayan, dito sa gilid. Kalkulugin nyo, dandahan lang para hindi masipak. Ayun, oh. Ayun. Tapos, siyempre, bubukod na natin yan kasi hindi natin babasain yan. Okay. O, dito na tayo sa pangibabaw mga pre. Ibabaw na tayo. Ah. Puro diwasher na to ah.
Baka luwag yata. Hindi na naroon nila yun eh.
Ah. Mga pre, anim na no to ha. Stud. Tapos, dalawang, apat na malaki, dalawang maliit. At, tayo natin. Iyon, no? Iyo. Maganda higpit sa apat. Yung dalawa lang medyo maluwag. Dalawang maliit na stud. <clears throat> Kalasin. Ito na mga pre. Yan. Ba't ginamitan mo nito wala na yung original, lost thread ang ilalim?
Nabili namin yan, eh, malaki na yan ng ano.
Pinabilda pa nyo na to.
Oo. Kaya pinaliit namin.
Ayan. Ayan mga pre, meron tayo nito. Titingnan natin kung pwede. <laughs> Okay. Ah, maganda tono nito. Ay, hindi.
Hindi, pangit.
Kulang ng kapiraso.
Ang konti na lang.
Nag-ano na eh. Nagkukulay kalawang na. Yan mga pre. Ang black mga pre sa pagsikwat dito ha. Dandahan lang. Yun oh. Hindi pa. Ayan. Tagilid natin. Mga pre, dito natin sikwatin. Dahan-dahan lang pag matigas doon sa kabila. Huwag nyo masyado percent, baka mabasag. Yun oh. Okay. Pwede na natin ilabas yan. Dito pa lang. Okay. Pero mas maigi kung unahin yung chain guide. Tapos ngayon tanggalin natin ang chain guide at yan mga pre, martelyo pre. Ayan, shoutout kay Boss Miranda yung nagbigay nito sa amin, no. Ayan. O, impact natin nandun pre. Impactin lang natin to mga pre para hindi naman pwersa yung murang katawan natin sa pag-ikot. Pero malambot lang naman to eh. Kapiraso lang bagya. Oh, tigas yata. <laughs> Kapiraso bagya. Musalsal na ulo mga pre. Ayun. Ayun. Ayun.
Yung isa busalsal.
Kunin mo yung sinsil natin. Ayan. Ayun sa loob yan. Mga pre, katulad na sinabi ko, may mga ano yan ha, dowel, bushing. Ah! Okay. Hila. Yun. Pagkakatulad nito mga pre, bilog na yung ulo, no choice tayo kundi sinsilin, no. Pero sa pagsinsil mga pre, dito lang sa gilid ha, para kung sakaling hindi mapalitan, may balik pa ng maayos. Gilid lang. Malambot lang naman to eh. Ayun oh. Ayun oh.
Meron kaya yan sa bibilan noon ng ano?
Hammer niyan.
Palitan na rin yan.
Ito mga pre, yung kanyang guide na. Yan. Tapos mga pre, ito tanggalin na natin yung kanyang ano, timing chain. Okay. Next mga pre, kalasin natin tong kanyang ano, piston para hindi mabasag pag nagsikwat, nagbukas tayo ng kanan, no. Ayan mga pre, tumalsik pa pero nandyan lang yan.
Sa ako tumama. Nakita mo? Baka hindi.
<laughs> Natanggal na natin. Kaya ngayon tanggalin natin tong hose at baliktarin na natin. Ayan. Okay. Tapos, hawakan mo pre. Dahil meron na tayo dyan pre. Pero mamaya titingnan ko pa rin yan.
Kaya tumunog sa ano, sa ako eh.
Tumunog.
Ayan. Yan mga pre, sa lahat ng nanonood sa vlog natin ha. Shoutout sa inyo ng pagkakarami. Mga pre, salamat. Magalit itong isang to ah. Tingnan mo ang thread niya. Baka loose thread ha. Wala. Yan mga pre, nakalas na natin ulit na tornilyo. Dito natin, ano yun mga pre, gagalawin. Pag matigas, yan, gagamit tayo ng konting pwersa. <clears throat> Dito, pukpok natin sa bagya. Pukpukin natin ng bagyang kay naman. Yo. Tapos, galawin. Yo. Alright. Okay. Yon, inalis na yung toser. Tingnan natin yung kanyang clutch bearing. Okay pa. Kalugin natin tong kanyang ano, <clears throat> clutch housing. Okay, kapirasong kalog. Normal lang yan. Next, tanggalin natin tong kick. Okay.
Taas natin. Yan. Masyado mahaba yung console ng kanyang spring. Ayan o. Okay. Ikot natin. Yan. Check natin yung washer mga pre. Ito. Ito washer. Ayun. Okay. Kontra. Mga pre, huwag niyo kakalimutan. Strainer, kalasin para malinisan. Pero dito, napakalinis oh. Yes. At yan, nakakalas na nga natin. Okay. Ito na siya.
Ginamitan ng impact ng martilyo.
Ito mga pre, may mga teknik tayo dito sa pagtanggal ha. Papakita ko sa inyo. Kapag ka ito, di ba, ito yung matigas. Pag matigas to, huwag niyo pupirsahin. Ayan. Kung nakikita itong butas na to, di ba, dyan yan nakalusot dito. Isasala nyo lang, tapos dito nyo lalagyan ng tornilyo sa likod para maisuka to. Kasi mayroon pangyayari sobrang tigas na ito. Alright. Okay pre, asan na yung ating castle wrench? <clears throat> Yan. Okay. Mga pre, kasi dito tayo nagkontra, bago natin kalasin to, ito muna ang kanyang clutch housing. Nut sa clutch housing. Okay. O, persa. <laughs> Yeah.
Hindi ka, baliktarin natin.
Yan mga pre, na-request pa si pare, balik rin daw. Iya. Iyan o. Stop. Okay. Game. Ayan mga pre. Pagka ganito mga pre, medyo dumudulas na siya, no? Pwede natin ibalik sa makina ng motor at gamitan natin ng kakaibang pangontra natin. Pero dito sa pangyayari niyan, hindi ko na ipapakita sa inyo, may gagamitin akong kakaibang atake dyan. Ayan, oh. Mamaya na ulit. Yung mga pre, naluwagan na natin yan. At di ko na pinakita sa inyo kasi madugo ang pagkakadali. Next. Itong kanyang castle nut dito sa ating centrifugal. Ah, hindi, huwag mo kontrahin. Eh, alalay ka lang. <clears throat> Ayan. Okay, itihaya mo na. Sinisipon pa ako mga pre. Lalaki pa ako. Bata pa pala ako eh. Iyon oh.
Bata, uhog na yan.
<laughs> Tanggalin natin ang nut mga pre dito sa clutch housing. At may nakita ako eh.
Parang grinder to pre, no?
Binawasan.
Bakit kaya?
Lampas yata, maano, tumatama.
Wow. Posible. <laughs> Ganito yung original na mga pre ng nut sa ating clutch housing, no? May ulo. Pero pinutulan kasi mahaba raw sabi nung may-ari. Ayan. Matindi yan, ah. Okay. Alright. Okay lang yan. Okay. Kalasin niya, pre. Treng. Ayun. Ibang konya to, mga pre. Hindi ito yung original na konya. Ayan, oh. Washer, kompleto naman. Next natin. Itong kanyang ano, clutch lining. Ayan, may washer. Okay. Local to, pre. Local, oh. Okay. Next, clutch housing. Okay, walang kalog. Pushing. Ayan. Yung kanyang primary gear, mga pre, matigas. Sungkitin lang natin. Dyan ako. Dyan. Dito sa gilid, mga pre. Aba. Aba.
Malambot lang.
Oo, dapat malambot lang to.
Makaiba na rin ng ano niyan.
Ayun. Mga pre, wag niyong pupukpukin ha. Para hindi magkatama yung kanyang gear.
Makaiba ng konya niyan.
Maaari. Ayan. Bitawan mo lang. Ayan, yun, no. Ayun. Next. Ito yung kanyang oil pump gear. Ayan. Okay. Okay. Tingnan natin kung niya, mga pre, kung yung pa rin ba yung ano. Dapat malambot lang kasi ito pag tinanggal eh. Charan! Okay. Yung pa rin yung original.
Cut mo.
Washer. Dito sa ating likod ng clutch housing. Okay. Balik ta rin yan. Balik ta rin mga pre. Yung mga pre, okay naman lahat ng pagkakabit. At may konting ano lang, grinder, no. Ito, tanggalin natin ito mga pre. Ito ang kanyang collar. Tingnan natin kung may tama, may kaunti. Ayan, pero original pa. Nandun sa loob pa yung ano. Palitin ng o-ring yan. Okay. Kalasin yan.
Mga pre, ang hinala ko rito sa under kanina nung narinig ko at hindi ko pinakita, pinarinig sa inyo. Connecting rod, no? Check natin ngayon kung tama ba yung ating hinala. Alright. Ups. Mga pre, dito ang sikwata sa gilid, sa ilalim. Yan o. Kabila. May sikwata ng Bajaj eh. Ayun. Tapos, tcharan! Check natin. Okay. Walang problema to. Goods. Yun o. Mga pre, ito yung hinala natin na may problema. Pahuhugasan natin kay pare.
Para lumabas pa.
Hugasan mo pre. Ng gasolina. Yup. Check natin yung kanyang transmission. Ito yung ano mga pre ha, segunda. Check natin. Okay, walang tama. Kompleto pa. May washer. At naka stick bearing. Okay. Primera. Ito yung primera. Pinakamaliit mga pre. Makinis pa. Wala pang tama. Alright. Dito, check natin ang kanyang segunda. Wala rin. Fourth gear. Ito, wala din. <laughs> Ah, third gear pala yan. Ito pala yung fourth gear, sorry. Ayan, wala din. Yung kanyang primera. Okay. Old model to mga pre ha. Ah, wala. Okay. Goods na goods.
Okay. Ang hinala natin, tingnan natin. At hinuhugasan lang ni paring Ronald. Dito sa bearing, dito sa mga bearing ng loob ng makina, wala tayong papalitan dito. Okay na okay pa to. Doon lang sa connecting rod at saka yung sa ano, yung bearing ng sigunyal na dalawang malaki.
Tingnan ko na rin yung clutch, baka may mga ano na.
Alin pre?
Clutch lining.
Clutch lining. Kaya mga pre, ito na. Ito yung hinala natin at nahugasan ni paring Ronald. Pinatuyo-tuyo lang natin ng konti, no? Ayan. Ngayon, tok-tokin yan. Sa pag-check mga pre ng ano natin, ganito lang, no? Connecting rod. Maraming paraan ng pag-check kung may sira o wala. Kung may tama o wala. Sa atin ganito lang. Ayan. Ayun, no? Pagka ganun kalakas mga pre ang tunog, so ibig sabihin yan, may tama na to.
May mga washer dito.
Itong kanyang pin. Itong pin na to. Dito sa loob. May tama na kaya may clearance na kaya may ingay. Yan, oh.
Ba't may mga washer doon, bro?
Ah, pati nga.
Sa loob?
Oh, dapat walang <laughs> washer yan.
Ayan oh. Ayan, may washer oh.
<laughs> Tapos mga pre, to, sabay natin to. Wag niyong kakalimutan lagi ha. Pag nagpalit ng connecting rod, laging sabay to.
Ako sa gagaling yung washer na yan.
At yun, yung ano, yung pinatanggal natin kay pare yung kanyang clutch lining, no.
Dami dapat washer yan eh.
May mga washer. <laughs> Okay, tingnan natin to. Okay. Mga pre, local to, yung mga ganitong ano, clutch wheel, local to. At dito, kung mapapansin natin sa kanyang clutch lining, original naman. Ayan. Okay. Ayos to. Yung kanyang clutch hub mga pre, ito.
Original.
Original to ha. Ayan. Lining, okay pa. Check natin tong kanyang clutch plate. Okay pa. Kaso mo parang may bingkong. Ito mga ganito mga pre, bingkong yan eh. Kaya hindi lumalapat. Ano. Pero magandang klase. Original to mga pre pagka ganito. Madali malaman ang original kaysa local. Ang original kasi, mapapansin nyo talaga, kumbaga sa paglalagay, kung paano paglagay sa baligtad. Ito kasi masyadong malapad, oh. Pagdating dito, paumbok. Ayan, oh. Isa local, hindi ganito mga pre. Ayan, oh. Okay pa to. At original pa. Ayan. Pero pag nakapagbukas kayo mga pre, wala na to. Itong kanyang pinaka tuldok ng mga butas-butas na to, palitan nyo na kasi isa yan sa dahilan kung bakit dumudulas or may nang humatak. Ayan, oh. Tapos yung kanyang ano, siyempre, pagka gusto nyong padambahin yung inyong motor, eto, pwede nyong palitan to ng pang single na motor. Ayan. Ang tawag nito, clutch spring. Ayan. Okay. Yan mga pre, ito lang pinakita ko at abangan nyo, part 2.